Madam Malu Olivar, shouty, shouty. Please support my premiere, ang ating Joshua Opon. Kumusta ang ating Madam Malu Olivar at ang ating Joshua Opon sa kanyang palaging paglalakad? Wala ka bang nahanap na pera doon, Joshua, pag naglalakad ka? Wala ka bang nahanap na kahit na, ano, 100, 200, 20 pesos, 10 piso, ganun? Jedeng, jedeng, what's up, what's up, what's up? Wala. Sana may makahulog ng kwan doon, ano, ng maraming pera para makabili ka ng service mo. Layo ng nilalakad mo, no? Ni Madam Malu kasi ayaw mag-sponsor. Sana nga. Madam Malu, baka naman. Maawa tayo kay Joshua. Tamsak, Lodi, agap. Agap, agap. Ang agap ng ating Lodi. Oh, 20I, di ba? Mawawala din yan.
May pinagdadaanan din kasi tayo, Joshua, kaya hindi tayo makapag-ano. Ang buhay ay ganito, wala na bang natitirang pag-asa sa mundo? Lagi na lang tayong pinaglalayo, di man lang sabi. Good morning dyan sa iyo. Pareho lang tayo nagkakayod. Makaharap pera, host. Oh, yun. <laughs> Pa-sponsor naman kayo pang service ko, guys, itong GCash ko. Oh, yan. Binaba na naman ni Joshua yung kanyang GCash. Diba? Oh, parehas lang pala kami ni Madam Malu. Naghahanap buhay para makahanap ng pera. Mahirap talaga kitain ng pera, no, Madam Malu? Ako rin. Oh, magpa-sponsor daw kayo. Ayan oh, pa-sponsor naman kayo. Ibig sabihin, pa-sponsor naman kayo. Oh. Sponsoran daw kayo ni Joshua. Hindi kasi malinaw yung sinasabi ni Joshua, pa-sponsor naman kayo. Oh. Tayo daw magpa-sponsor sa kanya. Aga, baka gusto mo magpa-sponsor. Ako nagtiis iwanan mga anak ko, makahanap lang ng pera. O yun, nasa ibang bansa pala ang ating Madam Malu. Yun ang sakripisyo ng isang magiting na ina. Iniwan ang mga anak para lang makahanap ng pera. O, di ba? Ako nagtiis iwanan mga anak ko, makahanap lang ng pera. Saang bansa ka po, ano, Madam Malu? Isa pala sa mga ating bayani ang ating Madam Malu. Oh, nasa delikadong lugar pa pala, Kuwait. Alhamdulillah. Mashallah, mashallah.
Wala, tulog pa si Ate Bel, Madam Malo. Wala yung kakulitan mo ngayon. <laughs> Wala yung kakulitan mo. Oh, naging 31 na ako, ah. Henry Abeledo, hello po. Hello, Abeledo. Mega love shout out. 31 naging 11. Gandang umaga. Gandang umaga. Bibigyan kita ng jacket. Ah, di ba? May jacket ka na po. May mumu host. Oo nga. Paano kaya ito? Nagla-live ako tapos uwi na kami. Bagong dikit sa'yo, host. Ayan, maraming salamat, Henry Abilido. I-screenshot ko yung kon mo para balikan kita after live ko. Patamsak po ng premiere, maliit na bahay pa lang.
Ay, lala, pram.
Ayan, magda-drive na ako. Magda-drive tayo pauwi. Kasi wala yung ating kasamahan. Drive, drive lang ng konti. Drive, drive, drive.